Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Yo! Magandang hapon. Ngayon, naalis kami. Pupunta kami sa Pililla Rizal para ganapin itong video. Tara! Pililla lang eh. Tama natin natin mo. So ngayon, paalis na tayo guys. Pupunta na muna tayo ng simbahan ng Antipolo. Yung face shield ko. Kumuha ang face shield. Yo, yan kasama ko. Nga pala. <laughs> Yeah. Ah, so ngayon, tagal ng cameraman ko eh. Yun, lakad muna tayo. Wala tayong sasakyan eh. Makikisakay lang tayo. So guys, sasakay nga pala tayo ng tricycle. Kasi makikisakay, makikisabit lang tayo sa tropa niya. Mas mamamasyal kami. Ayun, sana hindi tag-iisa yung tricycle. Puta, mahal yan, man. singkwenta isang biyahe dyan. Puta. So yun, nandito na tayo sa sasakyan ni ate. Oo. Kilala si ate. Ate, ano pangalan mo, ate? Yun. So ngayon, saan tayo pupunta, pre?
Ah, ano na, Pililla.
Lalakwatsa muna kami. Mukhang bago yung sakyan ni ate, bibreakin niya ata eh. So yun, tara! Mamaya na lang ulit kita, kits.
Ano, saan ka?
Ano? Burger meal, apat.
Apat na cheeseburger.
Magkano po? four eighty.
Walang ano dito, yung
Yeah. Thank you, pe.
Ate, interviewin kita. Okay lang. Yun, interview natin si ate. Ma'am Lea, ilan taon na po kayo? Tsaka paano mo nakilala si Danilo? <laughs> Si Kalbo.
<laughs>
<laughs> Oh. Daming ayuda. Teresa to, no po?
Oo, oh, Teresa.
Teresa. Pababa na tayo ng Tanay. Actually, malapit lang yung ano, eh, Regina Rica rito eh. Malapit siya sa ano, Pagsanjan Falls.
Pagsanjan Falls.
Mga bobo! May farm din kayo, te?
Oo, sa Tanay.
Baka talaga. Baka naman. Wala pang mga hayop. So, kami pa lang.
Bawal yung mga bigas, mga gano'n, mga palay.
<laughs> Baka mga plants.
One, two, three, come on!
Come on, come on.
So, nandito na tayo ngayon sa Regina Rica.
O yung face, face mask niya.
Labas na tayo. Tara, let's go!
Paano ba ito patayin?
Uh, Regina Rica. Pupunta pa tayo dun eh, para magpipila pa ng form. So, tara na guys. Tara po. So, dito tayo, nagpila tayo ng guys. Kasama natin, nagpipila. Parang naka-face shield tsaka naka-mask.
Pwede na!
Okay. So, pasok na tayo, tapos na tayo doon. Ang hirap pumasok. Yung binabalak nyo pumunta, magdala na kayo ng face shield tsaka mask. Tapos ballpen para hindi na kayo hassle pumila. Tsaka pa. So, tara na.
Hindi naman siguro. Kailan ba kayo umalis sa ano?
Eh, kasama ko si Jervis.
Kasi two thousand sixteen. Wala na.
Lapit na lang pala natin. <laughs> Ala, akala ko malayo. Saka magpupunta rito, may parking fee po.
Pwede na!
Mga tamad maglakad.
Overshadowed you and descended on you.
Ganda rito, man.
I want to be whole, to be I want to be made and to be forgiven by the mercy of
Sulit ang punta. Alam nyo kung ano ba talagang dinadayo dito. Bukod sa misa, sa view, pakita ko sa inyo.
Spirit of life.
Oh my God!
Holy be your name. Your the Lord is with you.
Tayo doon, tara. Nakakahinga lang mga repa. <laughs> Napapagod na ako.
Pwede na!
Ayun yung church.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Ayun pala yung church yan. Ayun yung church.
Women, and blessed is the fruit of your womb.
Pagod. Pagod.
Holy
Nakatakas na natin tuktok.
Blessed are you among
Kaya pa?
Mary, Mother of God, pray for us. No wonder.
Malapit na maabot.
Now of our death.
Eh, doon pala pwede, Leo.
So yun, nandito tayo sa taas. Ah. Kapagod. Doon ang view rito, man.
Di na.
Kapag pumunta kayo rito, pwede rin umakyat sa taas. Yan.
Like this.
Kaso di na ako, di na ako aakyat, nakakahingal. Tayin ko na lang yung kasama namin, si Ate Lea. Tayo namin ni Calvin.
Through the power of the Holy Spirit, holy be your name.
Sabi tao.
Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
Ganda ng view, pare. Sa mga sulit puntahan. So yan, pare. Sulit naman yung ano eh, yung pupuntahan nyo rito.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Pag na, nakarating kayo rito sa Regina Rica. Ibibless na kayo, mapapagod na kayo, papawisan pa kayo.
Blessed are you full of grace, the Lord is with you.
<laughs> Check natin ulit yung view.
Blessed are you among
Ganda po. Tayo sa simbahan naman. Tara. Post mo. Ganda ng view, pare. Parang resort siya eh, no? Eh, ewan eh. Basta, basta ang angas. Post muna this. So yun, di na kami pumasok. Baka masunog kami. Pero maganda siya, guys. Hindi siya ganun kalaki pero sulit. Sulit naman yung ganda. Uy. Di ba? Hindi siya ganun kalaki sa loob. Pero yung place kasi yung ano eh, yung dinadayo rito eh. Di ba, bo? Yung lugar, pare. Iba yung lugar. Pakaganda. Yes. Saka isa pa, guys, kung papasok ka sa loob at magsisimba, kailangan sumunod tayo sa patakaran ng simbahan. So dapat ang susuotin nyo.
Dito.
Buti na lang, puro pababa na tayo.
So guys, pauwi na tayo. Ano, pababa na naman to. Pero ang daming maganda tayo. Kaya sa mga hindi pa nagsusubscribe at saka nanonood ng mga vid ko, paki-like na rin siya at saka share. Team Skaning, search nyo lang sa YouTube. Kaya siyempre, shoutout kay Kevin Estrada. Check nyo rin yung Y T niya. Kevin Estrada at saka si The Wonder. Oh, ang pangalan nun. Basta si Aaron. Yun pare. Hingal. Pakit na kami oh. Uh, uphill naman, pagtapos ng downhill. Mabait na mga tao rito. Lalo na sila sister tsaka sila father. Di sila isnabera. Tsaka guys, kung gusto nyo kumain, meron din silang restaurant dito. Yan.
Yummy!
Ano? Okay ba? Ayos ba? Nakalaya, nakalaya.
Channel.
Ay, Team Skaning. Yun.
Team Skaning.
Oh. Si ate nga pala, YouTube ka na.
Ngumiti ka lang sa akin at nahulog na.
Ano ka rin? YouTuber ka rin?
Not yet.
Ah, okay. Hello po.
Mahilig panood to eh.
Ah, okay.
Soon, magbablog na rin ako.
Ah, sige po. Okay yan, okay yan.
Oo nga.
So magaganda dapat yung mga content.
Pwede na! Mahilig gumala yan.
So si ate, magbo-vlog na rin. Supportahan niyo siya. Mga ano, mga ka-scanning. Yun, bali bumili si Kalbo ng tinapay. <laughs> Saka si Ate Lea. Pang take out. Mamaya kasi baka gutumin eh. Hinihintay na lang namin yung ano. Ano yan Lea? Pansit. Sa halagang pansit canton, mahal ninety-nine. <laughs> So guys, pauwi na tayo. Ano yung sakyan namin? Kita-kits na lang mamaya. So guys, pauwi na tayo. Napagod maglakad. <laughs> Magkakamasilita ako rito.
Eh, mamaya na lang. Yo, what's up? Team Skaning. Bali, kakauwi lang natin. Galing tayong Regina Rica sa Tanay. Hindi ko na masyadong kinuha na ng video kasi madilim na. Tsaka traffic sa Cogeo sa dinaanan namin. Sobrang traffic kaya ito, nagpapahinga na kami. Bali ngayon, katatapos ko lang maligo ako. Bali, masasabi ko lang, napakaganda ng place na Regina Rica sa Tanay. Yun lang mapapayo ko sa mga gustong mag-travel, nag-, katulad ng ginagawa namin. Bago kayo lumayo sa ibang lugar, itry nyo muna tong Antipolo, itong Tanay, Baras, Angono. Dito muna tayo sa malalapit na place, sa magagandang lugar dito malapit sa atin. Kung ikaw ay taga Metro Manila, try nyo muna rito. Sulit. Sulit na sulit yung lugar. Tsaka gusto ko lang batiin lahat ng mga nag-subscribe sa akin. Maraming salamat. Thank you sa inyo. Sa mga nagtiwala at sumuporta. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Team Skaning, i-type mo lang sa YouTube. Tsaka click mo na rin yung notification bell para updated ka lagi sa video ko. Then shoutout nga pala kay Kevin Strada, The Wonder Junkie, kay Ariel Gando, at sa buong team Kabangis. Shoutout din kay Princess Thea. Yo, napakalupit mo. Tsaka sa buong Skaning. Skaning lang malakas.